Mainit na araw mga ka-YouTube. Pakita ko sa inyo guys ang tanim kong mabulo. Ito na ang nagbibigay lilim dito sa likod, malapit sa swimming pool yan oh. Guys, pakita ko sa inyo, ang laki na. Tanim ko to 2010. Yan guys. Pakita ko sa inyo. Oh, laki na guys, oh. Mabulo. Yan oh. Yo ang mabulo. Yan kanilang malaking bagay yung puno. Kahit gaano kainit dito sa ilalim oh. Laki na nito guys, you know. Laki na ng katawan ng tanim kong mabulo. Ano na to? 14 years. Yan guys. Sobrang tagal na nito. 2010. Pinalit nung may pinutol ako dito na ano, na baliti na malaki. Lampas sa ano, bali ito ang pinalit. Ito. Ito na guys, ang mabulo. Kaya yung baliti kasi na nakakasira na sa bubong, kaya pinutol. Ito ang pinalit, lumaki na rin. Yan oh, yung maliit. Yung maliit na yun, tanim ni ano yan, brother Tindoy. Yan oh. Galing yan doon sa kabila. Tanim ko, tas nilipat lang niya. Nilipat niya dyan. Kaya lumaki na rin. Kaso may ano siya. May di ko alam kung para siyang mamamatay. Guys, oh. Yan oh, para siyang may yan oh, nag-ano siya. Hindi ko alam kung may kumakain ba na ano sa init. Pero ang iba hindi naman. Ito. Ito, tanim pa to sa mga sinaunang buhay ito. Mga, o kaya tanim sa tao ni Sir. No, nung kailang landscape. Ano to? Nasa 30 taon na to ito.
Oh, mahigit 20. Mahigit 20 taon ito. Pagdating ko, dito na to. Pagdating ko, nasa mga ganito lang kalaki. Guys, pagdating ko, yan. Mga ganito lang kalaki. Yan. Ngayon, ang laki na niya. Tatlong puno na dito ng ano, ng mabulo. Ito, ang laki ano. Bilis lumaki. Kaya malaking bagay ang puno sa ating mundo. Malaking bagay. Yan guys. Sa ating mga puno, dapat magtanim ng magtanim para ano, sa ating kalikasan. Puno ang ano kailangan para mabawasan ng init. Kahit sa anong ano, kahit sa gilid lang ng bahay. Tapos yung mga kahoy naman na ano, matitibay. Huwag yung kahoy na mabilis mabali, mababa, may mabagsakan. Yan, ito mas kagaya nito, solid. Yan guys, solid na solid. Itong mabulo. Yan guys. At saka prutas pa. Yan nagagandahan sa ano, yung puno na to. Yan, hanggang dito na lang guys. Yan ang swimming pool. Oh. Yan ang swimming pool. Hindi ko pa tapos mga brass. Ano na. Mamaya uli. At least na ano. Halos araw-araw ko binabras. Hanggang dito na lang guys. Thank you for watching sa ating tanim na mabulo.